Sa inyo maga, yung huli ko. <laughs> Minsan lang talaga ito mag magmayabang maga. Hindi na maklakihan. <laughs> Minsan lang ako magmayabang maga, pero hindi, kahit hindi kalakihan yung mga huli ko, pag mayabang ko pa rin. Ayan maga, yung dalawa. Iangat ko lang yung dalawa. Limang piraso maga, lima. Limang piraso tayo ngayon na bagulan. Hello mga sa ako mga viewers na mga sa subscribers mga o followers sa Facebook mga sa Econg Palangga po. Maga, salamat kayo sa tanan-tanan sa tanan maga. O karon maga, diyan karon maga ako sa pamana maga ako pagkita sa inyo maga. O unta maga kini ako pa karon maga. Kumpara sa inyong pananaw maga, daghan na ni maga kung sa ako kumpara sa ako maga daghan na gid ni. Salamat sa inyo maga, ako pa nga daghan na karon na bagulan una po tay isda maga na atong sudanon. Sa bagulan maga atong ni baligya maga para makapalit og bugas na pod o kape. Sa atong pangalan maga sa adlaw, salamat kayo maga sa tanan-tanan sa inyo mga viewers na ako maga, salamat kayo. Ug tara maga ako sugdan maga, ako ipakita sa inyo maga ako kuha sa pamana. Thank you kay maga. Og diara maga ato sugdan nagyabo maga. Ato kuha sa pamana karon. Ato na ni paki ako ni pakita sa inyo maga. Kuha sa pamana. Ay, diara. Diara maga. Diara bagulan maga. Ah, diara bagulan taron maga. Nata isda maga. Atong kuha pod. Dili dagko kayo itong bagulan maga, pero okay na maga, good size na. Mabaligya na siya. Mabaligya na nato bagulan bisag nangarak na ko. Libre na na. Tang pait-pait at bugas. Dito tayo sa isda na akong gihikot. Eh, hadlok ko basin mawala. Makabuhi. Mao nga akong gi sigurado na hindi gud siya mawala. Hmm. Meron maga. Kakaron. Bagulan, may bagulan ta. Ako daw ko gagmay. Hindi man ni usa. Locos. <clears throat> Hello maga, siyang tanan maga, dara ko kuha maga.
Maga, dara ko sa pamana maga. Bagulan. Upat ka buok maga itong maga, apat na piraso. Pero hindi nakalakihan maga itong huli ngayon. Pero naka, nakaapat pa rin tayo maga. Kaya sa Ginoo, nakaupat gyapon ta ka buok. Kay kung walay Diyos maga, wala tayo mahimo. Pasalamat ko maga kay kaluyan sa Ginoo nakakuha kita ni kadaghan na ron. Og daga may pusit na maga ang dako. Pusit na dakong pusit. Lagi na. Apat na piraso maga nabagulan. Kapakita sa inyo maga, iangat ko lang maga para makita niyo maga. Iangat ko lang konti para makita ninyo. Pag malaki ko maga yung huli ko sa inyo maga. Pag malaki, pag malaki ko sa inyo maga yung huli ko. <laughs> Minsan lang talaga ito magmayabang maga. Hindi na makalakihan. <laughs> Minsan lang ako magmayabang maga, pero hindi, kahit hindi kalakihan yung mga huli ko, pag mayabang ko pa rin. Siyempre maga, tao lang din po ako. At ayan maga, yung dalawa. Iangat ko lang yung dalawa. Tsaka ito, may maliit pa isa. Hali natin dito. Ayan. Apat na piraso. Limang piraso mga lima. Nakalimang piraso tayo ngayon na bagulan. Maga, oh. Tsaka ito pusit, may pusit pa tayo. Sama ko na ito pusit. Ayan mga oh. Mga gana mga. Thank you Lord sa blessing Lord. Oh. Mga limang pirasong bagulan, tsaka may pusit tayo. May pang-ulam na, may may binta pa. Hmm. Pero maga, apat na pirasong bagulan. Ito maliit maga, hindi ito kasali maga sa bibinta natin. Dalawang bagulan maliit. Ito lang ano, may kalakihan na. Itong tatlo. Tatlo piraso. Iwan ko lang kung pwede pa ba ito babinta. Hindi, pa, hindi ko alam maga. Pero dalhin ko lang to doon, baka pwede. Ito maga yung mas malaki maga. Yung una ko huli maga, ito mas malaki. Mga isa kalahat, mga isang kilo maga. One fourth kilogram maga itong isa. Una kong huli. Ito. Una kong huli. Ayan, nakaapat tayo mga piraso. Nakaapat na piraso tayo ngayon. Ay lima, limang piraso pala. Lima kalimang piraso. Pero hindi kalakihan masyado. Iba yung sa ibang vlog natin na mas malaki talaga yun. Yung naka-anim ako, tsaka malaki yun. Mga malalaki yung kuha. Huli ko nun maga sa anim na piraso ko ng isang vlog.
Ito maga, ito huli ko ngayon. Angat ko lang ulit. Angat ko lang ulit. Yeah, ito ang laki ang huli natin ngayon. Maraming bagulan. Limang piraso. Ayan maga. Limang pirasong bagulan. Tsaka ito may isda. Ay maga. Isda na. Ewan ko anong tawag dito. Mataba itong isda nito. At siyempre may lapu-lapo talaga. Isang lapu-lapo good size na rin. Itong lapu-lapo natin. Hindi ko na sa pinalagpas maga. Tinira ko talaga mga silalim ng bato. Ayan, ito yung katambak. Long Nose Emperor. Ayan, nakalimang piraso tayo. Piraso maga. Maga, usa din, bago ako nag-vlog maga sa inyo maga, itong huli ko maga. Nagbihis muna ako maga, naligo kasi sobrang ginaw na talaga. Iniginaw ako maga, wala akong scuba diving kaya sa ilalim pa lang ng dagat iniginaw na ako. Ano pa kaya dito maga, pag-ahon. Kung hindi ako maligo kaagad. Sobrang ginaw talaga. Yan, nakahuli tayo ng limang pirasong bagulan. Ayan mga limang pirasong bagulan huli natin mga. Nakalima kita kabuklan si Ginoo mga. Hindi nakalakihan pero pwede na. Kaysa wala mga. Kaysa magtunganga lang tayo sa ano, bahay, wala tayong ginagawa. Kaysa mag-cellphone tayo ng cellphone, wala tayong ginagawa. Walang patutunguhan. Ayan, mas mabuti pang mag-dive. Mag-diving tayo mga ng spear gun. With spear gun. Ayan, nakahuli pa tayo kahit hindi kalakihan masyado ng bagulan. At least meron tayong huli at may income kahit hindi kalakihan yung income natin. Thank you Lord sa blessing po. Ayan mga, may lapu-lapo tayo. Isang lapu-lapo. May lapu-lapo tayo. Buhay na buhay pa lapu-lapo. Ambat amot sa tawag ni isda mga sa inyo mga, wala ko kailan mga, marag muong unsa ba. Tako na siya na, na isda, wala ko kaila. Kini atong bagulan maga, atong spear gun. Ang hinimo na ko ng spear gun maga. Hindi naman ako marunong magawa ng spear gun pero nakagawa ko ng ito lang makakaya ko. Pero okay na maga, marami na akong huli nito. Hindi ko alam kung ilan ang binta nito, ilan ang income ko dito. Ayan Lord, salamat ka sa panalangin Ginoo ko kay nakakuha ko ni kadaghan na karon. Libre na kaayo.
Libre na kayo pambugas-bugas, kaluyan mahalin. Akong bagulan. Kini yung tatlo maga, itong tatlo maga na, na katabi maga. Mga hindi, hindi yan mawala sa tatlong kilo maga, yung tatlo na yan. Iwan ko lang kung mab- mabinta pa ba to, maliliit na kasi. Siguro mga three fourth kilogram. Yung dalawa na maliit maga, ayan. Yung tabi sa katabi nitong pusit. Ayan, kaya salamat kasi ginawa maga, kaya nakakuha ko gani maga. O maga, nagpasalamat po sa mga viewers, subscribers maga, o followers sa akong Facebook maga. Facebook page na Econg Palangga po. Salamat kasi yung tanan-tanan. Ginalyn Binyungan po. Thank you ma'am sa imong support lagi sa akin channel po. Ayan maga, salamat sa Ginoo maga, nakakuha jud kani karon. Nakakuha jud kani karon kadaghan na maga, napagulan. Wala ko magdaho maga, makakuha ko ni kadaghan na karon. O maga, mao kingon sa inyo maga, usa ko maga nag-vlog ani maga. Usa na ako gipakita sa inyo akong kuha. Nag-ilis ko bado, naligo ko maga, kay pwede na unawa. Lalo na maga, wala tayong scuba diving. Kaya sa ilalim ng dagat, tinitiis ko lang yung ginaw. Tatlong oras tayo doon sa ilalim ng dagat maga, nagpalangoy-langoy tayo doon sa dagat. Tinitiis ko lang yung ginaw para lang ba makapira tayo maga ba kung sakali mayroong bibigay sa atin na yung ibigay sa atin ng Panginoon. Nagtiis tayo sa ano, ginaw sa ilalim ng dagat. At salamat sa Ginoo maga, nakakuha man gyapon ta bisag tugnaw, nagapon tayo na income. Kalian mahalin eh. Nagapon tayo kuha. Huwag Ginoo maga, wa man tayo mahimo. Kaya salamat po Lord for everything. Salamat kay sa tanan-tanan taon Ginoo ko. Ayan, may lapu-lapo tamaga na. Itawagan ni sa mga suno. Lapu-lapu. Color yellow maga. Ayan. Thank you Lord sa blessing po. Maga, bago ko ito maga, ay ano maga, bago ako mag ano sa tong content ngayon, papasalamat ako ulit sa inyo mga na maraming maraming salamat talaga sa inyo mga sa mga viewers, subscribers, o mga followers mga sa akong Facebook page na Econg Palangga po. Salamat kasi yung tanan mga mga sa gusto lang po mag, mag comment mga, comment lang po kayo mga. At yung request nyo mga na kaya ko pong gawin sa tama po na paraan, kakayanin ko mga. Ayan, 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 yan. Thank you Lord. Mga sa ako din kay Living the Good Life mga, salamat kayo mga kay kanunay sa suporta sa ako mga.
Wala ko mahimo maga kung wala gud siya. Mao na pasalamat ko karon maga ana si Living the Good Life. Kung wala ko'y bugas, iya ko tagag bugas. Tagaan ko niya maga og sa tiga, ma, kwarta maga para makapalit og kape ang kinahanglan. Salamat po kayo Living the Good Life. Salamat po talaga talaga. Salamat kaayo. So, karon nakapakita karon sa inyo maga ang pagkuha sa pamana. Um, bagulan, napakaraming bagulan, nakalimang piraso ang bagulan. Limang pirasong bagulan. Oh, may pusit na tamaga, oh, may pusit. Limang pirasong bagulan mga. Oh, may pusit pa. Limang pirasong bagulan. Thank you Lord. Spergun mga, daratang spergun mga. Atong spergun. Atong spergun mga, daratang spergun. Atong bagulan. Daratang bagulan mga. Thank you mga. Atong video mga dinhi ra ka kutob mga. Salamat kay sa mga viewers mga, subscribers mga, followers sa Facebook page na Econg Palangga po. Thank you kayo mga. Thank you sa tanan-tanan po. Thank you talaga mga.